Hey everyone, welcome back sa channel. Iba ang episode ngayon, ito ay napaka-personal at emosyonal. Ang pinag-uusapan namin ay ang mismong comedy princess na si Rufa Mae Quinto, nakababalik lang sa Pilipinas matapos ang mahirap na oras sa V I A, matapos ang pagpanaw ng kanyang asawang si Trevor Magallanes. Noong Setyembre anim, dalawang libo at dalawampu't lima, iniulat ng A B S C B N na si Rufa Mae Quinto ay lumipad na pabalik ng Pilipinas matapos magstay ng oras sa Estados Unidos kasunod ng pagpanaw ng kanyang asawa. Inamin niya, speechless pa din ako sa shock, showing just how raw and overwhelming this period has been for her. Mas maaga sa araw na yon, ibinahagi ng E D News ang isang matalik na pagtingin sa emosyonal na estado ni Rufa Mae. Sa pamamagitan ng kanyang social media, tapat niyang sinabi na siya ay nalungkot pa rin sa sarili niyang mga salita, ginagawang depreso ang kanyang espresso. Nagbiro pa siya tungkol sa pagsusuot ng kamiseta na may temang kape para itugma ang kanyang kalooban, pinaghalo ang katatawanan at sakit sa loob sa paraang siya lang ang makakaya. I-rewind natin ng kaunti. Noong Hulyo tatlumpu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima, namatay si Trevor Magallanes, ang asawa ni Rufa na pinakasalan niya noong dalawang libo at labing-anim na. Ang A B S C B N ang nagbalita noong araw ding iyon at agad na humingi ng espasyo at panahon si Rufa Mae para magluksa. Noong kalagitnaan ng Agosto, nagdaos siya ng isang magandang pagdiriwang ng buhay sa kanyang karangalan. Napublish noong Agosto labing walo, ibinahagi niya kung paano nagsama-sama ang pamilya, mga kaibigan, at maging ang mga dating kasamahan sa pulisya upang magbigay pugay kay Trevor. Lumikha ng playroom para parangalan ang kanyang pagmamahal sa paglalaro at gawin ang pagtitipon na isang tunay na personal, taos-pusong kapakanan. Bilang isang matagal ng tagahanga ni Rufa Mae, ang makita ang kanyang hindi na filter na sakit ay lubhang nakadarama. Ang kanyang lakas ay nasa kanyang kahinaan. Hinahayaan niya kami sa isang paglalakbay na parehong nakakabagbag damdamin at tao, nakikipaglaban pa rin, nagdadalamhati pa rin, sumusulong pa rin sa bawat araw. Habang patuloy pa rin siyang nagnanavigate sa mga hilaw na damdaming ito, tandaan, ang pagpapagaling ay nangangailangan ng oras. Patuloy tayong mag-alok ng suporta, nasaan man tayo. Kung susundin mo ang paglalakbay ni Rufa Mae, sa pamamagitan man ng kanyang Instagram, YouTube channel, o mga paparating na sandali, nandyan lang tayo, na mahabagin at tahimik na nagyaya sa kanyang lakas. Salamat sa panonood. Kung dumaranas ka ng mahirap na oras, o may kakilala ka, tandaan na hindi ka nag-iisa, at okay lang na madama, tumawa, umiyak, at gumaling ng sabay-sabay. Iangat natin si Rufa Mae sa pamamagitan ng pag-isip, panalangin, o pagbabahagi lamang ng empatya. Huwag kalimutang i-like, i-comment ang iyong mga nakaaliw na mensahe, at mag-subscribe kung gusto mo ito. Hanggang sa susunod, ingatan mo ang iyong sarili at ang isa't isa.